Matapos ang higit isang taon, naaresto na ang mag-live-in na pumatay sa mag-asawa na nawala matapos makipagkita sa bumili raw ng kanilang lupa. Ang mga sospek, puntirya din daw ang lupa. Umaaksyon si Jeff Caparas, exclusive.
September one, twenty fifteen na magpaalam ang mag-asawang Eleuterio at Maria Victoria Bayot, mga residente ng Barangay Dagatan, Amadeo, Cavite, na makikipagkita sa buyer ng kanilang lupa sa Tagaytay. Pero hindi umuwi ang mag-asawa. Hindi rin sila makontak. Sinadya ng mga anak nilang sina Krister at Timothy ang pinuntahan ng kanilang mga magulang. Dito tumambad ang kotseng ginamit ng mag-asawa, natadtad ng tama ng bala at may mga bakas ng dugo. Nito lang Enero, lumantad sa mga pulis ang isang alias Joel. Alam daw niya kung nasaan ang mag-asawang Bayot dahil siya raw ang nautusang magbaon sa labi ng mag-asawa. Dinala ni Joel ang mga kaanak at investigador sa barangay Salaban na nasa bayan din ng Amadeo. Nang hukay na tinuturong pwesto ni Joel, natagpuan ang ilang buto ng daliri na may suot na singsing. Kumpirmado, pag-aari raw ito ng biktimang ginang. Ayon daw kay Joel, kaanak din ng mag-asawa ang sospek.
Eloisa Bayot po, ano po siya? Pamangkin po siya nung tatay ko po. Uh-huh. Saka yung Christopher Amon po, ano po siya, uh, siya po yung kinakasama nitong si Eloisa po.
Nitong Nobyembre eight, inilabas na ng korte ang warrant of arrest sa mga sospek na sina Christopher Amon at Eloisa Bayot. Kahapon, nagkasa ng operasyon ng mga pulis. Arestado sina Amon at Bayot sa isang bahay sa Silang, Cavite. Base sa investigasyon, ang lupa raw ng pamilya ang mitsa ng krimen.
Based dun sa investigation na ginawa namin, mm-hmm. lumalabas na awayan sa lupa mm-hmm. kung saan yung uh, magkakamag-anak, yung suspect at saka mga biktima.
Mm-hmm. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang mga sospek. Naharap sila sa kasong double counts of murder. Patuloy naman ang pagtugis sa kasabwat umanong si Zenon Mendoza na nakatakas.
Ngayong nahuli na, nahuli na sila, mm-hmm. ang sayang na, na naramdaman namin.
Umaaksyon, Jeff Caparas, News five.